So magandang umaga na naman po sa ating lahat, no, mga ka-idol. So ito na naman tayo mga ka-idol sa ating panibagong trabaho at panibagong content mga ka-idol, no. So sino man ang napadaan sa aking video, please subscribe, like, share mga ka-idol sa ating mga kaibigan, no? Na upang madagdagan pa yung tatlong unit ka-idol vlog. So mga ka-idol, ay sinusubukan natin mga ka-idol, no, ang ating inaayos na lutuan kung pwede mga ka-idol, no. So ito mga ka-idol, no. Talagang inayos ko na lang ito mga ka-idol, no, para pagka mga alanganing oras mga ka-idol ay meron tayong makain dito mga ka-idol sa loob, no. Subukan muna natin mga ka-idol. Ano muna mga ka-idol. Oh, hindi abot ah. Hindi man umabot. Lagyan natin konting tubig kung magiging okay siya, no. Kung uminit ay ayos, kung hindi ay back job mga ka-idol. So ito mga ka-idol, no. Tingnan natin mabuti, no. Parang wala ka-idol ah.
So wala mga ka-idol, no? Ay, lapag muna natin at konting ayusin muna natin mga ka-idol. Maayos siya talaga. Kung hindi tayo makakain mga ka-idol, no? Oh, hugutin muna natin. At tignan, wala talaga. Walang power mga ka-idol. So ayusin muna natin mga ka-idol, ha. So pinalitan natin mga ka-idol ang saksakan mga ka-idol, no? O wire. Subukan lang muna natin kung siya ba ay 295, no mga ka-idol. Nako, ay wala. So ito na mga ka-idol, no? Ay, pakakainin talaga niya tayo mga ka-idol. Siya ay okay. Yan na, kumulo na mga ka-idol, no? Yung bigas ko mga ka-idol, oh. At Lucky Me lang muna tayo mga ka-idol. Pero, pansit canton pala tayo muna mga ka-idol, no? Tapos may juice mga ka-idol, tank. Dalandan mga ka-idol. So patayin na natin mga ka-idol. Kailangan pala nito mga ka-idol, no, ay kilitiin mga ka-idol para gumana. Ayaw niya sa bagong cord mga ka-idol, no, siguro hindi magkasya. Ayaw niya talaga. Ayaw gumana. Sayang tong binili ko mga cord mga ka-idol, no. Hugutin na natin. Ito ay recap ko lang din to mga ka-idol. Ayan, oh, nasunog na. Pero okay to mga ka-idol, no. So sa aking mga kaidolan dyan, so meron na akong lutuan sa ating tower crane. Tubig, meron na din po.
So pag nagutom lang tayo mga ka-idol, no? Uy, umulan. Umulan na naman po mga ka-idol, oh. Napakalaki na yung tubig ilat natin na binakho nung nakaraang upload ko mga ka-idol, no? Talaga man nag-aambon-ambon na, oh. Malapit na ang berdihan ng ating boss dito mga ka-idol, no? Ayan, no? Kukuha daw sila ng artista mga ka-idol. Kukuha pala si boss ng artista mga ka-idol, no? At pasayawin at pakantahin dito sa ating project mga ka-idol. Dalawang unit natin dyan mga ka-idol, andyan pa, no? Sana. Doon tayo sa 3C mga ka-idol, no? Sa unit natin mga ka-idol na lapping na pinakamalaking cabin mga ka-idol, no? Pwedeng matulog ng tatlong tao doon mga ka-idol. So, dito mga ka-idol napakaliit lang at masikip pa mga ka-idol, no? Ihinukay natin dyan ng nakaraang upload mga ka-idol, no? Yan ay hindi sila magputol ng ribbon mga ka-idol. Sila boss dyan magputol ng ribbon, no? Siumpisahan na rin to mga ka-idol. Sa hindi pa alam, oh, hindi pa alam, no mga ka-idol. Sa lahat ng aking mga kaibigan dyan, so mega mega love out sa buong mundo, no? Ating damit. Pangatlong uniform na natin to mga ka-idol na puro may mga ganito mga ka-idol, no? Natatanggal yung reflector mga ka-idol. Sigin laba mga ka-idol, no? So sana ating mga kaibigan dyan, nawa ay nasa mabuting kalagayan po tayo dyan mga ka-idol, no? So mega mega love out sa buong mundo, lalo lalo na sa aking mga lahat ng mga kamag-anak ko, kapamilya. So ingat kayo dyan palagi, safety first. So maraming salamat po, lalo lalo na pala kay Bunri Mon Perez. So mega mega love out sa iyo, idol. Sana nasa mabuting kalagayan kayo dyan, no? So maraming maraming salamat po. See you next vlog mga ka-idol. Thank you. See you next upload mga ka-idol, ha. Thank you po.